Mga netizen, binatikos ang mga kalahok sa pista ng San Juan, Basaan Festival. Perwisyo na nga ba? Kadalasang nagdudulot ng kasiyahan ang pagdalo sa mga pista. Ngunit ang pagdiriwang na ito sa San Juan, Metro Manila, tila iniiwasan na ng mga tao. Ayon kasi sa mga netizen, hindi na simpleng selebrasyon ang Basaan Festival, kundi perwisyo na para sa mga napapadaan dito. Ano nga ba ang tunay na diwa ng tradisyong ito? At totoo bang nakakaperwisyo na rin ito? Tara, alamin natin. Tuwing ika-24 ng Hunyo, ginugunita ng mga Pilipino ang kapanganakan ni St. John the Baptist. Sa Biblia, binibinyagan ni St. John sa pamamagitan ng tubig ang mga taong nagsisi at humihingi ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan. Matatandaan, siya rin mismo ang nagbinyag kay Jesus. Kaya bilang pagdiriwang sa kaarawan ng kanilang patron, naglalagi sa mga lansangan ang mga taga San Juan upang buhusan ng tubig ang mga dumadaan. Paalala dapat ang tradisyong ito sa baptism, ngunit ayon sa mga netizen, nagiging harassment na ito. Sa ilang mga videos na ipinost sa social media, makikita kung paano pinipilit ng mga residente na buhusan ng tubig ang mga motorista at commuters na papasok lamang sa kani-kanilang mga trabaho. Hinaharangan at kinukuyog pa nila ang private vehicles at mga pangpasaherong jeep. Kahit mga pulis, binabasa nila. Naninira pa daw at nagnanakaw pa daw ng mga gamit ang ilang nakikipista, katulad ng ginawa nila sa isang napadaang truck na ito. Sa kasamaang palad, nagdudulot din ng minsan ng aksidente ang tradisyong ito. Ayon sa paniniwala, blessing ang mabasa sa pista ng San Juan, pero para sa karamihan, sakit na ito ng ulo. Hindi naman masamang ipagdiwang ang kaarawan ni St. John dahil nagbibigay na ito ng saya sa mga residente. Nagpapalalim pa ito sa kanilang ugnayan bilang isang komunidad. Ngunit kung hindi nila isasabuhay ang kanyang mga aral at sa halip, nagiging marahas sila sa mga nais lamang maghanap buhay. Wala nang point ang tradisyong ito dahil hindi para sa fiesta na ang ganitong uri ng mga selebrasyon. Pero ikaw, ano ang opinion mo sa pista ng San Juan?
DWIZ Research Report. Report.